Isa-isa namang magandang araw sa atin mga kamamay, no? So alam niyo kung bakit na nandito ako, nag-intro. So yun, ipapakita ko lang, itatalakayin ko lang yung mga traffic flow ngayon sa mga darating na undas, ano? Kasi baka po kayo pagdating sa pier, baka po kayo ay maguguluhan or maninibago, ano? So bibigyan ko lang kayo ng tips, no, para doon sa kung saan yung tamang daan para hindi kayo maliligaw at para makakapila kayo ng ayos, ano, kung pagdating sa mga dadaming panaka. So yun, bago ang lahat, bago natin ipapakita kung ano ang mga kaganapan, no? So yun, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, please like and share and please subscribe and click notification bells para magiging updated ka naman sa mga sunod nating videos at i-upload natin, ano. So yun, tara, samahan nyo ako, papakita ko sa inyo. Una, papasok tayo dito sa welcome. So pagdating doon sa welcome, syempre, dadaan muna tayo ng gate 1 or saan ka mapapunta, gate 4. So una tayo sa gate 1. So kailangan makapagpasok mo doon, magtatanong ka muna syempre para ituturo sa iyo kung saan ka pwedeng way kay ituturo or sa saan ba para mapapunta ka doon sa tamang daan. So ganito, nandun na rin ang aming set up na rin kami doon sa mga dadaan, ano. So makikita nyo naman dyan na nandyan yung ginawa namin ng may barricade dyan. Kung napansin nyo may mga caution tape, ano. So yun. Tapos pagdating doon sa gate 2, no, syempre babayad ka doon kung anong mga kabayaran, babayaran doon sa pagtawid mo sa barko. Then ang kasunod nun, kung halimbawa maghatid ng pasahero, so doon sa drop of passenger ng ano, ang daan mo, doon po ang umpisa papunta doon sa loob ng terminal. Then para doon sa may mga sasakyan, ando naman sa marshalling, so siyempre pipila doon. Then may mag-a-assist naman sa inyo kung sino yung mga nauna. So makikita naman at malalaman ng mga nakabantay doon, mga nakatoka doon na taga MPTI mag-aasikaso doon kung sinong pwedeng hugutin para papunta sa barko, kung sino yung nauna, sila yung ipapasok sa barko. So may pila doon sa marshalling. Basta alam na ng mga taga MPTI kung alam na ng taga MPTI kung sino yung mga nauna kasi syempre may mga nakabantay doon. Then pagdating doon sa barko, ayun, Babayad kayo dun sa mga kung ano mga kakulangan, no? So yung mga update natin doon sa barko, sinong barkong paalis nila, kung sinong ibabiyahe nila, yun, kung anong shipping lines, di ba? So wala namang iba kundi Montenegro Shipping Lines tsaka Star Shipping Lines lang. And then kung galing ka naman sa Marinduque, galing Romblon, Masbate, so ang exit natin, ito ang magiging exit natin. So dito ang exit, then hanggang sa palabas papuntang gate 1, gate 4, di ba? So para hindi kayo maliligaw at hindi po kayo magtaka kung bakit dito ka nadaan kung o saan, di ba? Then kung magda-drop naman, halimbawa magda-drop ng gulay, magda-drop ng mga kung ano mga anong klaseng ida-drop. So yun po ang daan, dyan po ang daan sa entrance na ito. So para doon sa mga cargo drops, no? So doon po ang daan. So yun, makikita nyo naman dyan. So yun. Yun na si Gis. Si Gis na naman ang magro-romblon ngayon mga kamamay, no? At siya naman ang nandito. So shout out sa mga nagdadasal, no, para doon kung sinong ibabiyahe sa 29 o 31, ano. Sabi nga sana daw si 12, sana daw si 11. So abangan na lang natin mga kamamay sa araw na yon at kung sinong barko nila ang ibabiyahe, no. Ayan o. Star G's.
A few inches later.
So yun, kung nagustuhan naman ang videos na ito, sana huwag mong kalimutan i-share and like and subscribe, click notification bells para magiging update na naman sa ating mga sunod pang videos. So thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nagtangkilik, nagsubaybay sa aking videos. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless. Ang lagi paalala ni Kamamay, ingat.